Hello guys, magkano nga ba ang kinikita ko sa mga views ko sa aking mga long form videos? Magkano ba ang kikitain ng one K views, three K views, six K views, ten K views at eighteen K views? Pero ito guys ay nakaka-base lang sa aking mga videos. Pero nakadepende pa rin yan sa mga tao kung nanonood sa video mo at pinapanood nila ang inyong videos at mga ads nito. Magkano nga ba ang kinikita ko sa mga views sa aking mga long form videos? Ipapakita ko sa inyo at para malalaman ninyo kung magkano ba ang kinikita ng bawat views sa aking mga long form videos. Ito yung kita ko sa one K views. Ayan, tingnan nyo guys ang videong ito. Nakakuha ito ng one K views. At ito yung earnings niya. Ito namang isang video ko guys ay nakakuha ng three K views. At ito namang videong ito ay naka-earnings ng ganito. Ayan yung earnings niya guys sa videong ito. Itong isang video ko ay six K views. At ipapakita ko kung magkano ang earnings ng six K views. Tingnan niyo guys ang six K views. At ito po yung ten K views guys na earnings. Magkano ba ang kinikita ng ten K views? Tingnan ninyo kung magkano ang kinikita ko sa aking ten K views. Ang videong ito ay nakakuha ng ten K views at ang earnings nito ay ganito. At ito namang eighteen thousand views. Ang eighteen thousand views ko na video ay nakakuha ng ganito. Ang videong ito ay nakakuha ng eighteen thousand views at ang earnings nito ay ganito. Ayan guys ang earnings niya. Pero nakadepende pa rin ito sa mga videos niyo kung pinapanood nila ng buo at pinapanood nila ang mga ads nito. Kaya ipa-, pinapakita ko sa inyo guys para makikita ninyo kung magkano ba talaga ang kinikita ng mga content creator na namonetize na dito sa mundo ni Meta at nag-upload ng mga long form videos. Yun lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.